Hi guys, gandang umaga mga palangga. So nandito na po tayo sa taniman ng eggplant.
Nalimot ak ngayon kan ukoy yon dito. Kuan.
Ayan po, ang lawak lang naman po at nag-harvest na si Olak dahil sa ating dadalhin. At ayun naman ang kanyang masipag na asawa, nag-i-spray din sa mga bagong tanim na ampalaya.
Ba, di daw magsipag si ukoy nga pera na ito.
Ang dami din.
Nano kay ginpapanrabot mula di mo gingugunting.
Yun. Wow, wow, wow.
Kuan gad ula.
Ooh, ang lawak ng taniman ng eggplant. <laughs> Ayan mga palangga, nakakatuwa. Nag-harvest siya para atin dalhin bukas.
Kano mo pala ini pud Kahapon.
Yan guys. Oo, ayan.
Ba.
<laughs> Ay, nakakaaliw naman.
Mautik pagkaradi.
Ayan ang aking hipag, ang atilasyon.
Kay nagpinamako mo ta kami.
Yun, oo.
Nakada hindi daw naguna si Rapi.
Namitas muna kami ng ano, ng pako at saka nakakuha kami ng ligbos.
Kay nano ka am akin tubo na ng four kilos.
Yan. Kaya ang saya-saya ng buhay.
Ay buang.
<laughs> At ayun, ano yun?
Ang gasi ko maganina kan Rapi utanin.
Yan.
Dito ko lang pamudi ang baga ko ay Aragat na
So yun po mga palangga ang buhay probinsya. Pag magsipag tayo magtanim, may produktong aanihin.
Okay.
Ayan. At <laughs> paulan na naman sa mga oras na ito ng mag eleven na po ng umaga. So yan. Saya. So yun po, ang sipag ni Ukoy mag-spray sa mga bagong tanim na ampalaya na may mga bulaklak na. Ang lawak po niyan mga palangga. Doon sa dulo, mga bagong tanim na naman po ng eggplant. So yun, tuloy-tuloy tayo sa pag-harvest. Sa atin dadalhin bukas at ako'y pauwi na muna sa kabihasnan.
Kay ara mo wala na mga taga-sur kini.
Doon naman tayo sa dagat.
Diyan ni mo kamupa ini.
Yan. Sobra akong nag-enjoy sa aking mini bakasyon dito ngayon. So yun guys. <laughs> Ayan na po. Mm, dami, di ba? Yan. Yun.
Tara, ato.
So yun guys, ayun na po ang ating eggplant.
Udi ambot sini.
Ang saya lang. O di ba mga palangga? Ganun lang kasimple ang buhay sa probinsya. At nag-enjoy ako sa aking bakasyon ngayon.
Ay matisako ang yada.
<laughs> Hindi man panahon ng pangbakasyon pero nag-enjoy ako.
Pero magpakilo ikaw magduki.
Yan. Sa pagbisita ko ngayon dito sa kanila.
Ha? Ha?
Ha?
Magpira ito?
Ayan guys, muli maraming salamat.
Yan kaya ako. Dito na lang pisaron. Ha?
Kita-kits sa susunod kong mga video.
Nagat Pera sila kilo.
Love you all. God bless us all po.
Kuan si to pag pinalit sa ako yan na si Kuan.
Bye.
Kaya ibintay man pamarapasahin mga bata.
Bye mga palangga. Thank you.
Ikuan.
Mel.
See you sa next video.
Anak kay magutom na sige nala.
<laughs> Oh, ayan.
Makakamatay sa trabaho mo.
Ayan.
Hugas.